Okay, so bali, kaka-out ko lang sa trabaho. Ito na tayo sa center. Babike lang ako. Lalo ngayon, napakaganda ng panahon. Nakita niyo naman, alas 7 na ng gabi. Pero, pasaway. Kahit saan talaga may kamote. Hindi talaga maiiwasan yan. Ayun. So bali, kaka-out lang natin ng trabaho. Alas 7 ng gabi. Ay, nakita nyo naman. May mga nagiinom sa tabi-tabi. Lalo ngayon, araw ng Sabado. Walang pasok bukas, Linggo. Siyempre, magiinom talaga sila. Pero tayo, uwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, iikot ko muna kayo. Or ipapasyal ko muna kayo dito sa center. Para naman kahit paano ma-share ko din sa inyo yung ganda ng lugar. Tsaka, lalo ngayon summer, mas makita nyo yung ganda ng lugar lalo. Maipapansin nyo talagang halos naka-t-shirt na lang yung mga tao. Talagang wala nang tuloy-tuloy na siguro to, hindi na lalamig to. Ayan, nakita nyo, ang daming tao. So dito tayo, diretso muna tayo. Kasi medyo maraming tao doon sa may park na yan. As in, sobrang dami ng tao. <laughs> Kasi nga unang-una, napakaganda ng panahon. Plus, talagang sobrang maaraw na. Ayun, kung mapapansin nyo, napakarami ng tao sa labas. Talagang sinusulit nila yung panahon. <laughs> Inom, labas, kain dito, kain doon. <laughs> Kaya talagang grabe. Mapapansin niyo talaga yung mga tao. Pati mga bulaklak sa paligid. Ang dami na rin bulaklak sa paligid.
Tayo sa may park dito or dun sa may Hämeenpuisto banda. Daling ko kayo dun. Tignan natin kung ano na itsura niya ngayon kasi yung mga nakaraan wala pa masyado mga bulaklak dun eh. Pero we'll see. Tignan natin kung ano na itsura ng lugar na yan para maipasyal ko rin kayo. Jack, sige pa, pedal. <laughs> Diba? Nakita nyo daming nagiinom sa labas. Kahit dito, oh. Maraming inuman dito. Ayan, nakita nyo yung bulaklak. Diba? Sobrang ganda ng bulaklak. Tsaka yun, bawal pitasin yun ah. <laughs> Kasi baka mamaya mag-fine ka or something. Kaya hindi pinipitas yun. Oh, walang gumagalaw nun. Kaya <laughs> baka mamaya mag-fine pa tayo or mag-penalty. May mga nabibili naman sa mga shop na nasa paso. Meron naman ang nabibili. Kaya <laughs> hindi natin pwedeng galawin yun. Bili na lang tayo kung gusto nyo. Ay, grabe.
Uy, mukhang magka-camping sila ate. Kung mapapansin nyo, may mga bench talaga sa mga park. May mga upuan. Kung mapapansin nyo naman, talagang naglalagay sila para, yun nga, syempre kahit naman ako, uupo ako dyan kung <laughs> napapagod ako kasi maganda yung lugar. Masarap magpahinga, mabango yung hangin. Ito, ang ganda oh. Ang bango ng bulaklak. Grabe. As in, sobrang bango ng bulaklak. Ayan, yung mga kulay dilaw na yan, sobrang bibilis tumubo niyan. Tawag dyan, dandelion, dandelion, basta something ganun. <laughs> Kung alam nyo yung sa may pelikulang Horton, yun, ayun yun. Pag hinipan mo siya, talagang parang gumaganon, sumasabog, kumakalat. Särkänniemi, yung park na yan, bukas na yan. Bata, oh. Jackpot. Ay, grabe. Ito yung isa sa magandang lugar dito eh. Magandang lugar lalo pagka nag-sunset. Talagang sobrang ganda ng ambience dito. Pag nag-sunset na, talagang ma-appreciate mo siya. Sobrang ganda niya. Ayan. May mga park silang ganyan. Pwede kang mag-jogging. Pwede kang magpahinga. May mga upuan, may lamesa.
Ay, grabe. <laughs> Hiningal agad ako. <laughs> Pero <laughs> okay lang kasi enjoy naman yung lugar talaga. As in, talagang mag-enjoy ka sa ganda ng lugar. Dito kaya kahit gabi na, marami pa rin tao sa labas ngayon. Or kaya nga 7 PM na. Plus Saturday. Maraming tao sa labas kaya talagang naglalabasan sila. Actually kahit naman hindi summer, mas marami lang talagang lumalabas ngayon. Kasi nga syempre, diba 2 buwan lang yung halos, 2 buwan lang halos yung mainit dito. Kaya talagang lumalabas sila, lalo ngayon. Nakita niyo naman, napaka-friendly ng lugar para sa mga bata. Talaga may bike area para sa mga bata or di actually hindi naman para sa mga bata, as in para sa lahat. Yan, pwede kayong tumambay dito, picnic-picnic, dala kayo na maiinom. Yan. Tapos dyan sa lake na yan, pwede kayong maligo. Talon-talon ka dyan. <laughs> Pwede. Lalo pa ngayon. Ayun, tignan natin, marami naliligo. <laughs> Yari tayo na ito. Pero ayun. <laughs> Totoo, pwedeng maligo dyan. Masarap maligo dyan kasi unang-una, ngayon, lalo ngayon, panahon ngayon, mainit na yung panahon. At yung tubig sa lake, as in hindi siya ganong kalamig. As in hindi siya malamig na malamig ngayon kasi try ko nang ilubog yung kamay ko dyan sa lake. Ay, mapapansin nyo, mga nakadapa, nagpapaaraw, as in. Diba? Mga nagpa-picnic-picnic sila. Pero ngayon, kasi nga, medyo ano, malamig yung hangin dito. Kasi syempre, sa lake pa din, malamig pa rin yung tubig or yung hangin. Kaya, yeah. Ayan, makikita nyo. Marami nakatambay, maraming naliligo.
Kaya talagang kahit paano eh, ma-enjoy mo talaga yung lugar tsaka talagang tatambayan talaga siya. Kasi itong lugar na to talagang tinatambayan din talaga to. Ayan na yung mga bulaklak. Kita nyo sa paligid, sa tabi. Hindi ko alam kung yung iba tinatanim lang nila or yung iba talagang tumutubo na. <laughs> Hindi ko sigurado yun ha. Pero yun ang grabe, ang bango ng mga bulaklak. Sobrang bango ng bulaklak. Ayan. Tapos may mga ganyang skate park pa sila. May mga skate park pa sila. Kaya talagang mag-e-enjoy pati mga bata. Kasi talagang pati mga outdoor activity eh sinusuportahan nila rito. Especially sa mga bata. Actually, wow, social actually. <laughs> Ayun, hindi kasi meron din talagang park or merong kang certain area para sa mga alagang aso. So since wala naman tayong aso. <laughs> Hindi, pero meron talaga. I mean, talaga meron silang lugar na pinupuntahan or meron silang lugar na pinagdadalhan or pinagpapasyalan para sa mga aso. Nilalagay nila yung mga aso nila doon. I mean, doon nila nilalaro yung mga aso. Doon tayo dadaan sa may kanina. Doon sa maraming tao. Pasyal tayo doon. Or doon lang tayo dadaan saglit para makita nyo talaga yung mga tao nakatambay or nagre-relax sa labas at ini-enjoy yung weather dito sa Finland. Ay, para makauwi na rin tayo. Nakita nyo naman mga Actually, yung weather ngayon, naiinitan pa sila. I mean, init na init na sila. Init na init na sila sa weather ngayon. Pumalo lang dito ng 30 degrees Fahrenheit. Pumalo lang ng ganon. Or pataas pa. Init na init na sila doon. Sobrang init na init na sila pagka ganon yung weather. Eh samantalang sa atin eh nagpo 40 pa. Kung minsan ay nagpi 50 pa. Diba? Kaya <laughs> init na init sila pagka ganon yung init na init sila pagka ganon yung weather dito. Diba? Kung mapapansin nyo, kumbaga Sabado night is tambay night sa kanila. Sabado night, tambay night, inuman night para sa kanila. Yan ang isa sa mga libangan nila rito. Ay, grabe naman yan. Kadami naman nagiinom. Diba? Kadaming nagiinom dyan sa lugar na yan. Pero dito lang tayo dadaan sa gilid lang tayo banda para ayan, oh, diba? Para makita nyo, oh, <laughs> matanawan nyo man lang yung mga nakatambay. Oo. Diba? <laughs> As in, sobrang dami. Pati mga namumulot ng lata meron. Marami rin nagiinom dito kasi as in talaga marami nagiinom dito sa lugar na to. <laughs> Tambayan talaga siya. <laughs> So, ayun. <laughs> Actually, dito lang tayo sa may kabilang side. Pero next time doon naman tayo sa ibang side. So paano? <laughs> Hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribers natin.
Et
At kung hindi ka pa nakasubscribe, eh mag-subscribe ka na. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video dito sa Finland. Gaya nga ng lagi kong sinasabi, lagi niyo tatandaan na di natin piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. Ha! Tito Deej TV. Out.